Aries, ngayong araw ang Aries ay makakaranas ng mga pahiwatig mula sa galaw ng kalikasan na magbibigay daan sa kanilang natatanging katapangan at talas ng isipan. Huwag hayaang mabuyo sa usapan tungkol sa pera, lalo na kung ito ay may bahid ng suhulan. Maging maingat sa pagbabahagi ng kaalaman upang maprotektahan ang kabuhayan. Sa trabaho, ang iyong pagiging matapat at masipag ay magdudulot ng positibong epekto sa kinabukasan ng pamilya. Magandang ipamalas ang iyong mahabang pasensya, ngunit alalahanin na kapag umabot na sa sukdulan, handa kang ipaglaban ang iyong prinsipyo. Iwasan ang mga usapan na puno ng yabang at tuksuhan pagdating sa relasyon. Mas magiging maayos ang araw mo kapag isinantabi ang mga negatibong emosyon, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ngayong araw ang Taurus ay mas pinipiling magtrabaho ng mag-isa, kung saan mas naiingatan ang kanyang konsentrasyon at kalidad ng gawain. Hindi siya komportable sa pakikisalamuha sa mga mapagkunwaring tao o sa mga usapang may halong kalokohan. Malaki ang kanyang pagpapahalaga sa tiwala, kaya't hindi siya basta-basta magpapautang ng pera. Sa trabaho, mas pinipili niya ang tahimik na kapaligiran upang maipamalas ang kanyang kasipagan at dedikasyon. Maalalahanin siya sa kanyang pamilya, palaging handang tumulong at unahin ang kanilang kasiyahan bago ang iba pang bagay. Mahalaga sa kanya ang kapayapaan sa tahanan kaysa sa pag-uusap tungkol sa pera. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ngayong araw ang Gemini ay nagtataglay ng disiplina sa kanyang mga aksyon at salita. Sinisigurado niya na tama at maingat ang kanyang mga sinasabi, lalo na sa harap ng pamilya upang maiwasan ang negatibong enerhiya sa tahanan. Kapag may mga dapat ipahayag sa trabaho o sa pamilya, ginagawa niya ito ng walang alinlangan basta't nasa tama ang katwiran. Sa trabaho, siya ay masigla at masikap, patuloy na naghahangad na makapag-ipon para sa kinabukasan ng pamilya. Hindi siya tumatanggap ng suhol, mas pinipili niyang kitain ang kanyang pera sa tamang paraan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Cancer. Ngayong araw ang Cancer ay may maunawang puso at disiplinadong pag-iisip. Iwas siya sa mga usapang bastos, ngunit kung kinakailangan, handa siyang ipakita ang kanyang katapangan. Masipag siya at laging may plano sa mga dapat gawin, upang masigurado ang tagumpay sa kanyang napiling landas. Patuloy siyang nag-iipon upang masigurado ang magandang kinabukasan para sa pamilya. Pinahahalagahan niya ang kaligtasan at kalusugan ng kanyang mga mahal sa buhay, partikular na sa kanilang mga pagkain at pang-araw-araw na pangangailangan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ngayong araw ang Leo ay determinado at hindi magpapadala sa mga usapang makakaabala sa kanyang oras sa trabaho. Nakatuon ang kanyang isipan sa mga dapat gawin at hindi mag-aaksaya ng panahon sa mga walang kwentang pakikipag-usap. Madali siyang magduda sa mga taong hindi niya lubos na kilala, kaya't mabilis siyang lumalayo kapag nararamdaman niyang may hindi tama. Hindi niya hahayaan na mawalan ng trabaho, dahil ayaw niyang magutuman ang kanyang pamilya. Masaya siya kapag nakikita niyang masaya ang kanyang mga mahal sa buhay, dahil dito siya kumukuha ng lakas at good energy para sa tahanan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ngayong araw ang Virgo ay mahigpit sa kanyang pamantayan pagdating sa kalinisan at kaayusan ng paligid. Naniniwala siyang kapag malinis ang paligid, mas lalabas ang kanyang husay at galing sa trabaho. Maunawain siya pagdating sa tahanan ngunit may maselang pag-uugali. Sa trabaho, mas gusto niyang mag-isa upang makapag-concentrate at mas maging produktibo. Hindi siya basta-basta nagtitiwala at palaging maingat sa kanyang mga desisyon upang maiwasan ang mga problema. Ayaw niya sa mga usapan tungkol sa suhol at hindi siya nagpapautang ng madalian. Masinop siya sa pera at hindi basta-basta nagpapadala sa selos o inggit. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay magpapamalas ng disiplina at katapatan sa trabaho.
Tahimik ngunit produktibo, laging iniingatan ang bawat kinikitang pera upang makaipon at makapagbigay ng maayos at masayang pamumuhay sa pamilya. Sa tahanan, maingat ito sa mga sinasabi, iniingatan ang bawat salita upang mapanatili ang harmonya at maiwasan ang anumang alitan. Naghahatid ito ng positibong enerhiya at swerte sa bawat miyembro ng pamilya. Bagamat mahaba ang pasensya, may katapangan itong ipakita ang nararapat lalo na kung kinakailangan, maasikaso sa pagkain ng pamilya, laging sinusiguro na maayos ang kalusugan ng lahat. Ang bigay na ugali ng kalikasan ay nagbibigay ng magandang pagkakataon para magtagumpay. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay laging tapat sa trabaho at sinisiguro ang bawat hakbang para mapanatili ang katatagan ng hanap buhay. Mapanuri at maingat, hindi basta nagbibigay ng impormasyon kung hindi kinakailangan, upang maiwasan ang anumang alitan o pagkakamali. Mas pinipili nito ang pagkakaroon ng tahimik at maayos na buhay, sa trabaho man o tahanan, maaruga sa pamilya, lalo na sa mga magulang, at ayaw nito ng anumang masamang usapan na maaaring magdala ng negatibong enerhiya sa tahanan. Iwas ito sa mga tao at sitwasyon na nagdadala ng kalokohan o di kanais-nais na gawain. Ang bigay na ugali ng kalikasan ay nagdadala ng positibong pagbabago sa araw na ito. Sagittarius. Ang Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa pagiging maaasahan at masipag pagdating sa trabaho. Lagi nitong hinahanap ang mga paraan upang mapataas ang kita at mapaunlad ang kabuhayan ng pamilya. Hindi ito nagpapabaya sa mga gawain at sinisigurong natatapos ang mga ito sa tamang oras. Kapag nangako sa pamilya, gagawin nito ang lahat upang matupad ang mga pangako, walang puwang sa isipan nito ang pagseselos, kung ang usapan ay tungkol sa karagdagang kita, ngunit ayaw nito ng kalokohan o hindi patas na paraan ng pagkita. May takot itong mabiktima ng masamang karma kaya't laging maingat sa mga hakbang sa buhay. Iwas ito sa mga usapang tuksuhan o kalokohan tungkol sa pagmamahalan. Mas pinipiling magtrabaho ng mag-isa upang mas maging produktibo. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa pagkakaroon ng malawak na pasensya at disiplina, lalo na sa trabaho.
Hindi ito madaling magpadala sa opinyon o kagustuhan ng iba. May sarili itong matibay na paninindigan na pinanghahawakan, kung gumagawa man ng desisyon o aksyon, laging tahimik at masinop ito, iniiwasan ang mga walang saysay na usapan o kaguluhan, laging iniisip na ang kasipagan at katapatan ay susi sa isang masaya at maunlad na buhay. Isa sa mga katangian ng Capricorn ay ang pagiging maingat sa pakikipag-usap sa mga bagong kakilala. Hindi ito basta nagtitiwala, lalo na kung hindi pa lubos na kilala ang tao. Aquarius. Ang Aquarius ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa pagiging maprinsipyo at may isang salita. Mahalaga para sa Aquarius ang tahimik na kapaligiran sa trabaho, kung saan mas epektibo itong gumagawa kapag walang masyadong ingay o abala. Likas na organisado ang pag-iisip ng isang Aquarius, kaya't bago pa man magsimula ang anumang gawain, lagi itong may malinaw na plano. Sa ganitong paraan, naiiwasan nito ang pagkakamali at sigurado ang bawat hakbang tungo sa tamang direksyon. Pagdating sa pera, ang Aquarius ay maingat at hindi basta-basta nagpapautang o nagpapautang. Hindi ito mahilig pumasok sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng alitan o hindi pagkakaunawaan, lalo na sa usapin ng pera. Sa aspeto ng pag-ibig, ang Aquarius ay hindi madaling magpadala sa selos, at tinitiyak nito na ang bawat hakbang sa aspetong pinansyal ay maayos at walang sabit, para maiwasan ang mga hindi kanais-nais na sitwasyon. Sa aspeto ng pag-ibig, ang Aquarius ay hindi madaling magpadala sa selos. Pisces. Ang Pisces ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay isang individual na likas na maingat at masigasig sa kanyang mga gawain, lalo na sa usapin ng kita at kabuhayan. Para sa Pisces, hindi ito nagpapadala sa mga kalokohan o padalos-dalos na desisyon, lalo na sa aspeto ng pera. Sadyang masinop at maingat itong magtrabaho upang masiguro na walang masayang at lahat ng pinaghihirapan ay may magandang bunga. Hindi ito madaling magtiwala sa mga shortcut o mga bagay na mukhang magaan, sapagkat alam ng Pisces na ang bawat hakbang ay dapat mapanuri at may solidong pundasyon. Sa trabaho, ang Pisces ay kilala sa pagiging mapanuri. Bawat detalye ay kanyang tinitingnan ng mabuti upang masiguradong walang pagkakamali o kakulangan sa mga gagawin. Sa tahanan, ang Pisces ay maalaga at masigasig pagdating sa kalusugan ng kanyang pamilya.